Good morning mga idol. Kape tayo, kape. Habang nagkakape, gagawa tayo ng idol ng ano, pang gamot sa sugat. Maglaga ko ng dahon ng bayabas. Dami palanggam. Mabisa daw ito mga idol, gamot sa sugat. Kaya ako'y maaga naghanap ng talbos na dahon ng bayabas. Panggamot to sa sugat. At maganda daw are. Panglanggas ika nga nila tuwing umaga para madaling mahilom ang sugat. Ang langgam talaga. Oh. Ito ang eh, ano na mabisang gamot sa sugat. Ang dahon ng bayabas. Kayo mga idol, baka mayroon pa kayong alam dyan na pwedeng panggamot sa sugat. Text lang kayo or comment baga para malaman ko. Kailan kailangan are tuwing umaga. <clears throat> Dahil dahil langgam. Tanggalin na lang ito mamaya. Kape, habang naglilinis sa habang naglilinis sa pang ano ng sugat, ilinis ko muna itong dahon ng bayabas. Kailan kailangan ito <clears throat> sa may sugat. Maraming salamat mga idol. <clears throat>